Magandang araw po o maulan na araw po, mga kababayan. Meron po akong isi-share sa inyo na talaga pong hindi ko alam kung anong maramdaman nyo pag mapanood nyo siya. Ano ho, tingnan nyo po yung itaas ng building na yan. Ngayon po ay signal number 3 pero siya po ay patuloy pa rin sa kanyang ginagawa. Kung mapapansin nyo ay mag-isa lang po siya. Ay hindi, dalawa pala sila, hindi makikita masyado yung isa. I-zoom po natin. Ayan po, sa ilalim ng tower na yan, mayroon pong dalawang lalaking gumagawa dyan. Yang building na po yan ay pang-sampung palapag na po yan. Pero signal number 3 hanggang ngayon ay gumagawa pa rin siya. Ano ho? Abay, sana naman po magbigyan ng mas mataas o mas malaking benepisyo o mabigyan ng mas importansya ang ating mga manggagawa. Abay, imagine niyo po yung 10 palapag or mga ilang building dyan ang gaganda pero sila po ang gumagawa. Ano ho? Parang hindi sila nabibigyan masyado ng pansin. Ano po, para sa akin sila po ay sana ay mabigyan ng mas mataas na benepisyo ng ating gobyerno. Panawagan po sa ating mga congressman at mga senator na sana po maituring silang mga bayani dahil sa hirap na dinadaranas nila. Ano ho? Abay, kung mapanood nyo po ay talagang hindi ko alam kung ano maramdaman nyo. Ayan po, signal number 3 pero tuloy-tuloy pa rin sila sa kanilang ginagawa. Sana naman po sa ating mga senator, congressman, na sana mabigyan po ang ating mga manggagawa katulad ng mga ganyan na gumagawa ng ating mga building, mga construction. Ano po? Abay, dapat pinagbabawal po na lumabas signal number 3 pero sila ay tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang ginagawa. Ano ho? Abay, hindi naman po natin masisisi yung mga dalawa dyan na gumagawa. Ano ho? Kasi alam naman po natin ang hirap ng buhay ngayon. Ano po? Ayan po, dalawa sila ang gumagawa. Sana po ay mabigyan sila ng pansin ng gobyerno ng mas mataas na benepisyo dahil sila po ang gumagawa ng mga opisina ng mga senator at mga congressman. Ano po? Pero parang hindi po sila nabibigyan masyado ng importansya. Ano, panoorin nyo po. Ayan. Abay, 10 palapag ang building na yan. Pero signal number 3, gumagawa pa rin sila. Ano ho? Ayan po, mga kapatid. Maraming salamat po. Sana po ay umangat na ang ating bansang Pilipinas.